O na aapektuhan yung sound? Ah, okay.
Good afternoon, V P. Since natanong na po yung isang tanong ko, ito na lang po. Sabi po ng P N P, wala silang information sa pagbabanta sa inyong buhay. Inireport nyo lang po ba ito officially, ngunit nasabi niyong hindi ito pinansin ng mga kinauukulan?
Ma'am, nakakahiya sa buong mundo na ang Philippine National Police natin, who by the way has intelligence funds, hindi alam ang mga pangyayari sa ating bansa. Nakakahiya na meron tayong pulis na hindi nila alam ang threats sa Vice President. Nakakahiya yan, ma'am. Huwag sila magsasalita ng ganyan kasi nagpapakita yan ng incompetence ng Philippine National Police. Dapat dyan, kung ako po ay Presidente, Sekretary ng D I L G, Chief ng P N P, ang sagot dyan ay, let us sit down and investigate the alleged threats so that we will know, uh, if these are true or not. Yan ang tanong. Ayan ang sagot dapat ng tamang tao. Pag yung tao na tama mag-isip, yan ang sinasagot dapat. Hindi yung sinasabing wala kaming alam ng mga threats. Nakakahiya na ang pulis, ganyan. So, ibig sabihin, ang dami nilang walang alam na mga pangyayari. So, kaya pala, nagkanya-kanya na ang mga kriminal dahil walang alam ang kapulisan. Nakakahiya para sa Pilipinas na naririnig na ang pulis natin ganyan magsalita.
Miss R G Go, Daily Zamboanga Times. Last question po.
Yes, V P, magandang hapon po. R G from Daily Zamboanga Times. I would just uh, want to ask po, with what is happening, may satellite office po kayo na mga nagsara din po, no? So dito, ang satellite office nyo hindi nagsiservisyo sa Zamboanga lang, pati pati sa ano, Basilan, Sulu and Tawi-Tawi. How will you, ano, anong assurance nyo po na tuloy-tuloy yung serbisyo with what is happening now po?
Yes, ma'am. Um, bago po ako sumagot, ma'am, may I just say I love your color green ngayong hapon na ito.